Hello mga ka-news ko! James Yap, iniwan na ang Rain or Shine. Nagpaalam na. Nagpaalam na nga po ang dating PBA MVP na si James Yap sa team ng Rain or Shine. Inanunsyo ng basketballista sa kanyang social media account ang desisyon na ito matapos di umano ang taimtim na panalangin at refleksyon. Nagpasalamat si James Yap sa mga sumuporta sa kanya at naging parte siya ng Rain or Shine family sa loob ng 7 years. After much prayer and reflection, I have decided to end my journey as an Elasto Painter. I have truly appreciated all those who have supported me during this time, and thank you for making me part of your family for 7 years. Ayon sa post ni Yap, pinasalamatan din niya ang management team ni Raymond Yu at Terry Ke sa pag-approve sa kanyang request na ma-release para di umano makamove on na siya sa susunod na kabanata ng buhay. I want to extend my gratitude to the team's management for graciously approving my request for release and allowing me to move forward to begin the next chapter in my life. I will always be grateful for this team, for all the memories and for the lessons we went through together. Nagtapos ang kontrata ni James bilang Elasto Painter noong huling laro ng Rain or Shine sa Commissioner's Cup 2023 to 2024. Hindi pa malinaw sa ngayon kung saang team lilipat si Yap, pero wala pa rin naman siyang binabanggit tungkol sa pagreretiro. Unang nagpasiklab si James Yap sa Purefoods kung saan naging most valuable player siya ng dalawang beses. Nakapaglaro din ang tubong Escalante Negros Occidental sa San Mig Coffee at doon na rin huling championship nito taong 2014. Pero bilang isang Elasto Painter, hanggang semifinals lang ang inabot nila. So, ano na ang susunod na kabanata sa buhay ng basketballista at konsehal ng San Juan? Mayroon di umanong offers na nagmumula sa iba pang PBA teams para makuha si James Yap na maglaro sa kanila. Isa sa mga offers na ito ay kinumpirma mismo ng may-ari ng Blackwater na si Dioceldo Sy. Juicy daw ang kontratang inaalok ng Big Boss kay James. Pero hindi pa di umano ito tinugunan ni James Yap. Ayon pa kay Mr. C, na kahit nagkakaedad na si Yap at tila bumabagal ang galaw ay nakikita nitong mas magaling pa din siya kung ikukumpara sa iba pang mga players. Pinahahalagahan din ni Bossing ang experience at kalibre ng paglalaro niya na pwedeng makatulong sa mga nakababatang manlalaro. Ano sa palagay nyo? Tatanggapin kaya ni James ang makatas na offer ng Blackwater o babalik siya sa Purefoods na unang naniwala at nag-draft sa kanya? Tama kaya ang desisyon na maglipat bahay ang basketballista ngayong 41 years old na siya? Anong masasabi niyo rito mga ka-news ko? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.